Ako si Mayumi, apatnapu't tatlo taong gulang, isang biyuda mula sa bayan ng San Pablo, Laguna. Limang taon na akong nag-iisa matapos pumanaw ang asawa ko, si Mang Ramon, na iniiwan ang aming anak na si Junjun, na ngayon ay labinsyam na taong gulang. Lumaki ako na palaging sinisikap na huwag siyang mabitin sa kahit ano. Trabaho ng trabaho, kahit na napagod at nagkasakit pa ako, para lang mabigyan siya ng disenteng buhay, hindi yung tipong kain sa karinderya, tulog sa sahig. Gusto kong maranasan niya ang tamang buhay, isang buhay na marangal, kung saan hindi siya kailangang tumingin sa iba at maghambing. Pero sa totoo lang, ngayon ko lang na-realize na mali pala ang paraan ng pagpapalaki ko sa kanya. Nang pumanaw si Mang Ramon, mga labing apat na o labinlima taon si Junjun. Alam niyo naman, sa edad na iyon, kailangan ng anak na lalaki ang gabay ng ama, ang disiplina, ang pagtutuwid ng landas. Pero ako, kasi nga wala na si Ramon, inisip kong ako na lang ang ama at ina niya. Kaya sinunod ko ang gusto niya, binigay ko lahat ng hiling niya. Sabi ko, wag mong isipin na wala na si tatay, nandito ako. Pero na-over pa minsan ang pagiging malambing ko, naging spoiled siya, at hindi na niya nakuha ang tamang disiplina na dapat ay natanggap niya mula sa isang ama. Nakakatawa nga minsan, dahil kapag gusto niyang lumabas kasama ang mga barkada niya, bigay na bigay ako ng pera, dalawang libo o tatlong libo. Alam niyo ba na yung buong gastos ng lakad nila, dalawang daang piso lang? Parang ako ang nagmamadali sa trabaho para lang siya ang magpalipas oras at gastusin ang pera ng walang pakundangan. Kaya hindi na niya alam kung saan nanggagaling ang pera. Masyado siyang nasanay na walang pinipigilan. Lahat ng kapitbahay, mga kaibigan, at kamag-anak, sinabihan ako na dapat daw ay mahigpit ako sa kanya, na kailangang turuan ko siyang maging responsable. Pero ako, ayoko siyang pasanin, ayoko siyang pagod-pagurin, baka mamaya masaktan ang damdamin niya. Kaya lahat ng gusto niya, sinunod ko. Hanggang dumating ang panahon na nagsimulang magpalipas ng gabi si Junjun sa labas, umuuwi siyang amoy alak at usok ng sigarilyo. Hindi na siya nakatutok sa pag-aaral, lalo na sa huling taon niya sa kolehiyo. Sa bahay, sarado ang kwarto, nakatutok sa cellphone, naglalaro ng mga online games na waring walang katapusan, pero palagi siyang naubusan ng pera at palagi siyang nanghihingi sa akin. Nang umabot sa puntong iyon, naisip ko na kailangan kong baguhin ang paraan ko sa kanya. Isang araw, sinabi ko sa kanya, Junjun, hindi na ako magtatrabaho ng sobra para lang sa'yo. Panahon mo na para magtrabaho at tumulong sa bahay. Hindi ako bata, hindi na kaya ng katawan ko. Siyempre, nagalit siya ng todo, nagkaroon ng malaking gulo sa bahay namin. Pero pinilit kong manatiling kalmado. Sinabi ko sa kanya, mga kaibigan mo, lahat sila nagtatrabaho na at tumutulong sa pamilya nila. Ikaw, ano ginagawa mo? Sagot niya, ayoko na sa'yo, wag mo na akong tanungin kung saan ko kinukuha pera o kung saan ako pumupunta. Wala kang pakialam sa buhay ko.
Minsan, nakita ko siyang hindi kumakain, tahimik lang, hindi nagsasalita. Para bang may tinatago siya na hindi niya kayang sabihin. Kinuha ko ang isang linggo na bakasyon sa trabaho para subaybayan siya, pero wala pa ring pagbabago. Naalala ko nang makita ko ang cellphone niya, may mga text messages siya mula sa isang babae na hindi ko kilala, mga salitang matapang at mahirap pakinggan. Nagsimula siyang maging sobrang seloso, naiinis kapag nakikita akong nakikipagkamay o nakikipag-usap sa mga kamag-anak o kapitbahay, sinasabing bawal na ang mga damit ko, parang gusto niyang kontrolin ang buong buhay ko. Nakakabaliw kasi sanay akong malaya, mahilig akong mag-ayos ng sarili, na parang may boyfriend pa rin ako, pero ngayon, nakatira ako sa isang bahay na para bang may estranghero na. Isang araw, habang nagbibihis ako para sa isang mahalagang lakad, bigla siyang lumapit at sinabing gusto niyang makipag-usap. Pero ang pag-uusap niya sa akin ay parang hindi na mula sa anak ko, kundi mula sa isang estranghero na may masamang intensyon. Pinilit niyang pakainin ako ng mga prutas habang tuwang-tuwa siya, pero sa loob, ako'y wasak. Umiyak ako nang hindi niya nakikita. Hanggang ngayon, limang buwan na ang lumipas mula nang mangyari iyon. Hindi na kami nag-uusap. Pero siya ay anak ko pa rin at kahit anong mangyari, hindi ko siya iiwan. Sana, patawarin niya ako at patawarin ko rin siya. Pero may isang bagay na hindi ko maintindihan, ano ba talaga ang nangyayari kay John John? Bakit parang unti-unting nawawala ang anak na kilala ko? May lihim ba siyang tinatago na hindi ko pa alam? Aabangan ang susunod na kabanata. Minsan, umaga ng Sabado, habang naglalakad ako sa palengke ng San Pablo, nakasuot ng simpleng puting blouse na may bahagyang bordang bulak sa manggas at maong na pantalon na bahagyang paikot sa bukong-bukong. May suot akong tsinelas na kulay tsokolate na medyo luma na pero komportable sa paglalakad. May simpleng kwintas na gawa sa perlas na regalo ni Mang Ramon noon pa, na palaging nakasabit sa leeg ko. Habang pumipili ako ng mga gulay, sumagi sa isip ko ang mga nangyayari kay John Jun. Parang may kumikirot na bahagi sa puso ko na hindi ko maipaliwanag. Pag-uwi ko, nakita ko siyang nakaupo sa sala, naka-shirt na medyo luma at may mga bahid ng pawis, at suot ang kanyang maong shorts na medyo lumalaban sa kanyang katawan, nagpapasok-pasok ng mga daliri sa buhok. Pero ang mukha niya, iba. Parang may bigat na hindi niya kayang iwanan. Tumingin siya sa akin, pero ang mga mata niya ay walang ningning, parang naghahanap ng sagot sa mga tanong na hindi niya maipahayag. "Ma, anong gusto mong pag-usapan?" tanong niya, tono'y malamig pero may halong lungkot. Napangiti ako ng bahagya, pilit na nagpipigil ng luha.
Anak, gusto ko lang malaman kung ano ang iniisip mo. Bakit parang iba ka na? Parang hindi na ikaw ang anak ko. Tumango siya pero hindi nagsalita. Alam mo ba, Junjun, minsan, akala ko ang pagiging malambing ko sa'yo ay tama. Pero ngayon, parang natuwa ka sa pagiging malaya mo, kahit na mali ang mga desisyon mo. Ma, hindi mo naiintindihan, sagot niya habang tumango-tango, hindi naman ako masama. Gusto ko lang maranasan ang mga bagay na hindi mo nabigyan ako. Napailing ako, anak, hindi kita pinagkaitan ng kahit ano. Pero may mga limitasyon din eh. Natawa siya ng bahagya, limitasyon? Parang ang dami mong limitasyon, maparang kulungan ang bahay natin. Naalala ko ang mga gabi na nag-iisa siyang naglalakad sa kalsada, mga kwento ng kapitbahay na nakakita sa kanya na nakikipaghuntahan sa mga kaibigan, mga amoy ng alak at sigarilyo na pumupuno sa hangin ng bahay namin. Pero hindi ko siya sinisi dahil ako ang nagpalaki sa kanya. Alam mo ba, Junjun, minsan napaisip ako kung ano ba talaga ang tama sa pagpapalaki sa anak. Dati, iniisip kong dapat laging malambing pero ngayon, biglang pumilas ang isang tawag sa pinto. Nang buksan ko, nakita ko si Aling Nena, kapitbahay namin na may dalang mga lutong pagkain. Nakasuot siya ng makulay na saya at blusa, may mga hikaw na gintong bilog na kumikislap sa araw. Ate Mayumi, narinig ko ang usapan niyo ni Junjun. Kung gusto mo, may kilala akong counselor sa bayan, baka makatulong siya sa inyo, sabi niya habang nakangiti. Napangiti ako, salamat, Nena. Sana nga. Pagkatapos niyang umalis, napatingin ako kay Junjun na nakaupo pa rin sa sofa, nakatitig sa sahig. Napaisip ako, paano ba talaga ang tama? At paano ko siya matutulungan na bumalik sa dati niyang pagkatao? Pero may isang tanong na bumabagabag sa akin, ano ba ang sikreto ng mga gabing hindi niya sinusuyod ang bahay? At bakit tila may tinatago siyang takot na hindi ko maintindihan? Aabangan ang susunod na kabanata. Isang gabi, habang naglalakad ako papasok sa kusina matapos ang hapunan, napansin kong bukas pa ang pinto ng kwarto ni Junjun. Tahimik ang bahay, ang lamig ng hangin ay humahaplos sa balat ko, kaya't suot ko lang ang manipis na damit panggabi na kulay asul na may maliliit na bulaklak at simpleng tsinelas na gawa sa goma. Ang buhok ko ay maluwag na nakatali at may kaunting pabango na amoy sampagita, para kahit sa gabi, gusto kong maging maaliwala sa sarili ko. Lumapit ako sa pinto ng kwarto niya at narinig ko ang mga boses, malabong usapan ng lalaki at babae. Hindi ko maintindihan ang mga salitang kanilang sinasabi, pero ramdam ko ang tensyon at kakaibang enerhiya sa loob ng kwarto. Parang may lihim na hindi ko dapat malaman. Dahil sa pagkabagot at pagkaalarma, pinasok ko ang kwarto ng dahan-dahan. Sa loob, nakita ko si Junjun, nakaupo sa kama, nakasando at shorts na medyo kulubot, habang kausap ang isang dalagang suot ang simpleng puting blouse at maong na palda. Ang babae ay may mahabang buhok na kulot, may hikaw na ginto na kumikislap sa ilaw ng bumbilya.
Ngunit ang mga mata niya ay tila may halong takot at lungkot. Anong pinag-uusapan niyo dyan? Tanong ko na may halong pag-aalala at galit. Napailing si Junjun, "Ma, hindi ito ang oras para dito." Hindi na ako nakatiis, may kakaiba sa mga usapan nila. Pinilit kong magtanong, sino siya? Bakit palagi siyang nandito sa bahay natin nang hindi ko alam? Napatingin sa akin ang babae, may halong hiya at takot. Ako si Liza, kaklase ni Junjun sa kolehiyo. Pero hindi kami lamang basta magkaibigan. Napabuntong hininga ako. Anak, ang problema mo ay hindi dahil lang sa mga kaibigan mo o sa mga kalokohan. May mga bagay kang tinatago sa akin. Hindi ko na alam kung paano kita tutulungan kung hindi mo ako papayagan. Tumango si Junjun, alam ko, ma, pero mahirap para sa akin na sabihin lahat. Parang may mga bagay na hindi mo maiintindihan. Napatingin ako sa kanya, ang puso ko ay kumakabog. Anak, kahit ano pa ang mangyari, nandito ako para sa iyo. Pero kailangan mong maging tapat. Sa gabing iyon, habang nakaupo kami sa sala, si Junjun, si Liza, at ako, nagsimula akong maunawaan na may mas malalim na problema siya kaysa sa iniisip ko. Hindi lang siya tamad o pabaya. May mga sugat siya sa puso na hindi ko pa naaabot. Ngunit sa kabila ng pag-asa na ito, may isang tanong na patuloy na gumugulo sa isip ko, bakit tila takot si Junjun sa mga taong dapat niyang pagkatiwalaan? May lihim ba siyang tinatago na mas malala pa sa lahat ng ito? Aabangan ang susunod na kabanata. Isang araw, habang naglalakad ako sa kalsada ng bayan ng Liliw, suot ko ang aking paboritong polka dot na dress na bahagyang manipis ang tela, kaya halata ang bawat kurba ng katawan ko. Hindi naman ako nagmamagaling. Pero gusto kong ipakita na kahit ina ako, may karapatan pa rin akong magmukhang maganda. May suot akong simpleng pares ng tsinelas na may maliit na takong, at may hikaw akong perlas na palaging regalo ni Mang Ramon. Sa bawat hakbang, ramdam ko ang init ng araw pero mas ramdam ko ang bigat ng aking iniisip tungkol kay Junjun. Dumiretso ako sa isang maliit na kapehan sa tabi ng plaza, kung saan may mga matatanda na nagkukwentuhan habang umiinom ng kapeng barako. Umorder ako ng mainit na kape at nag-upo sa isang sulok na malapit sa bintana. Habang hinihigop ko ang kape, napaisip ako, ano ba talaga ang dapat kong gawin sa anak ko? Paano ko siya matutulungan kung hindi niya gusto ang aking tulong? Biglang may tumawag sa akin sa telepono. Siya si Aling Nena, ang kapitbahay namin na laging handang tumulong. Ate Mayumi, may narinig akong kakaiba tungkol kay Junjun, sabi niya na may kaba sa boses. May mga tao daw na nakakita sa kanya sa mga lugar na hindi maganda, mga tambayan na hindi kaaya-aya. Napabuntong hininga ako, Aling Nena, alam ko na. Hindi ko na alam kung paano ko siya haharapin. Parang unti-unti siyang nawawala sa akin.
Maya-maya, naisip kong pumunta sa barangay hall para makipagkita sa kapitan ng barangay, si Kapitan Rodolfo, na kilala sa pagiging istrikto at matulungin. Sinuot ko ang puting blusa na may maliliit na borda sa lieg at manggas, pares ng dark blue na palda, at flat na tsinelas para madali ang paggalaw. Pagdating ko, sinalubong ako ng kapitan na may ngiti sa mukha. "Mayumi, ano ang maitutulong ko?" Ipinahayag ko ang lahat ng aking pagkabahala tungkol kay Junjun. Sinabi ko ang mga pagbabago sa kanyang ugali, ang mga gabi na palaging wala siya sa bahay, at ang mga usap-usapan sa kapitbahayan. Tumango si Kapitan. "May mga programa tayo dito sa barangay para sa mga kabataan na naliligaw. May counseling sessions at may mga aktibidad para maibalik ang kanilang tamang landas." Napangiti ako ng bahagya, "Salamat, Kapitan. Sana makatulong ito." Habang pauwi ako, naisip ko na kahit anong hirap ang kinahaharap ko, hindi ako susuko. Para kay Junjun, para sa pamilya namin. Ngunit sa likod ng lahat ng ito, may isang lihim na unti-unting lumalabas, isang lihim na maaaring magbago ng lahat. Aabangan ang susunod na kabanata. Isang hapon, habang nasa loob ng aming bahay sa San Pablo, suot ko ang aking paboritong kulay pula na blouse na may malambot na tela na bahagyang sumasabay sa bawat galaw ko, at isang itim na palda na hanggang tuhod lang ang haba. Simple ngunit eleganteng kasuotan para sa isang ina na naglalaban para sa kanyang anak. May nakalagay akong gintong pulsera sa kanang pulso, regalo ito ni Mang Ramon noong araw. Habang naglilinis ako ng mga pinggan sa kusina, biglang may kumatok sa pintuan. Nang buksan ko, nakita ko si Mang Tomas, ang pinsan ni Mang Ramon, na may dalang isang supot ng mga gulay at prutas. "Mayumi, narinig ko ang tungkol kay Junjun. Gusto kong makatulong," sabi niya na may seryosong tingin. Pinapasok ko siya at inihain ko ang kape habang umuupo siya sa sala. "Salamat, Tomas. Hindi ko na alam kung saan hihingi ng tulong," sabi ko ng mailungkot. Habang nag-uusap kami, napansin kong may malalim na sugat si Mang Tomas sa kanyang mga mata, parang may itinatagong lihim. "May mga bagay na hindi mo pa alam tungkol kay Junjun," ani Tomas ng mabagal. "May mga tao sa bayan na may masamang balak sa kanya." Napatingin ako sa kanya, "Ano bang ibig mong sabihin?" "May mga grupo dito sa San Pablo na hindi maganda ang intensyon. Nakikita ko si Junjun na may mga kaibigan doon, pero hindi sila para sa kanya." Naramdaman ko ang lamig na dumaan sa aking katawan. Paano ko siya matutulungan kung siya mismo ay hindi ko maintindihan? Tumango si Thomas, "Kailangan mong maging matapang, Mayumi. Hindi ito simpleng problema lang ng isang anak na tamad. May malalim na issue na kailangang harapin." Habang tumitindi ang aming pag-uusap, biglang pumasok si Junjun sa sala, nakatsinelas at may suot na maong na pantalon at simpleng puting t-shirt. Tumingin siya sa amin na parang may gustong sabihin pero napigilan.
Napatingin ako sa kanya, "Anak, kailangan nating mag-usap ng tapat." Ngunit siya'y tumango lang at mabilis na umalis ng bahay. Habang nakatitig ako sa kanyang iniwang upuan, naisip ko na ang laban ko para sa anak ko ay hindi pa tapos. May mga puwersa na mas malakas kaysa sa akin na kailangang harapin. At sa likod ng lahat ng ito, isang pangamba ang unti-unting lumalalim sa puso ko. Ano ba talaga ang sikreto ni Junjun? At hanggang kailan ko siya matutulungan bago tuluyang mawala? Aabangan ang susunod na kabanata. Malamig ang gabi sa bayan ng Liliw nang bumalik ako mula sa mahabang lakad sa palengke. Suot ko ang aking itim na palda na may pasikot-sikot na disenyo, at isang simpleng puting blouse na may maikling manggas na nagbibigay diin sa hugis ng aking balikat. Sa mga paa ko ay tsinelas na gawa sa ratan, komportable sa paglakad kahit sa madilim na gabi. Ang buhok ko ay nakatali ng bahagya, na may ilang hibla na malayang bumabagsak sa gilid ng mukha ko. Sa leeg ko, nakasabit ang kwintas na may maliit na krus, paalala ng paniniwala ko na hindi ako nag-iisa sa laban na ito. Pagpasok ko sa bahay, tahimik ang paligid. Napansin kong nakalock ang kwarto ni Junjun. Pero may kakaiba, may ilaw na nakabukas sa loob, at may mga tunog na parang nag-uusap ang mga tao. Dahan-dahan akong lumapit at pinakinggan ang mga boses. Ang mga salita ay mahihinang usapan ng mga lalaki, may halong pag-aalangan at kaba. Napatingin ako sa maliit na siwang ng pinto at nakita ko si Junjun, kasama ang ilang lalaking mukhang mga bagitong salta, may suot na maong, tsinelas, at mga simpleng t-shirt na may mga sira-sira. "Hindi ko alam kung hanggang kailan ko kaya ito, Junjun," ang sabi ng isa sa kanila. "Magtiwala ka sa akin, tutulungan kita," sagot ni Junjun na may tinatagong lakas sa boses. Biglang bumukas ang pinto ng bahagya at nakita nila ako. Napatingin si Junjun ng matindi pero hindi siya nagsalita. Lumapit ako at sinabing, "Anak, anong nangyayari? Bakit kakasama mo sila?" Napailing siya at hindi ko alam kung dapat ba akong magalit o umiyak. "Ma, hindi mo alam ang pinagdadaanan ko," wika niya. Naramdaman ko ang bigat ng responsibilidad na bumabalot sa akin. Hindi ito simpleng problema ng anak na tamad o rebelde. Ito ay isang laban sa mga demonyo na hindi ko pa nakikita. Habang naglalakad kami pabalik sa sala, naisip ko, kailangan ko ng tulong, hindi lang para kay Junjun, kundi para sa buong pamilya. Ngunit may isang tanong na hindi ko matanggal sa isip, sino ba talaga ang mga lalaking kasama niya? At ano ang tunay nilang plano para kay Junjun? Aabangan ang susunod na kabanata. Isang umaga sa bayan ng Pagsanjan, habang ako'y naglalakad sa tabi ng ilog, suot ko ang isang light green na blusa na may maliliit na borda sa kwelyo, at isang puting maong na palda na bahagyang naglalakihang galaw sa hangin. Ang mga paa ko ay nakasuot ng simpleng tsinelas na gawa sa rubber na may mga disenyo ng bulaklak.
Ang aking buhok ay nakatali sa likod ng maluwag na may ilang hibla na bumabagsak sa gilid ng mukha ko, at may maliit na pulsera sa aking kanang pulso. Regalo ito ng aking ina noong bata pa ako. Habang nakaupo ako sa isang bangko malapit sa ilog, iniisip ko ang mga nangyayari sa buhay namin ni Junjun. Biglang sumagi sa isip ko ang ideya na kailangan kong humingi ng tulong mula sa mga taong may karanasan, mga taong makakatulong hindi lang sa akin, kundi lalo na sa anak ko. Tumawag ako sa isang kaibigan mula sa simbahan, si Aling Rosa, isang babaeng may puso at karanasan sa pagtulong sa mga kabataang naliligaw. Sinuot ko ang aking telepono at tinawagan siya. Ate Rosa, kailangan ko ng tulong. Hindi ko na alam kung paano ko haharapin si Junjun, sabi ko na may halong lungkot. Mayroon akong kilalang social worker dito sa bayan, si Manang Luningning. Siya ang tumutulong sa mga pamilya na may problema sa mga anak. Baka makatulong siya sa inyo, sagot niya. Nagpasalamat ako ng malaki at nagpa-schedule ng appointment. Kinabukasan, pumunta kami ni Junjun sa barangay hall kung saan nakilala namin si Manang Luningning. Nakasuot siya ng puting blouse at mahabang palda na kulay asul, may mga hikaw na perlas at simpleng kwintas na ginto. Ang kanyang mga mata ay puno ng malasakit at karunungan. Sa unang pagkikita, tinanong niya kami ng mga mahahalagang tanong tungkol sa buhay namin, sa mga pagbabago sa ugali ni Junjun, at sa mga nangyayari sa bahay. Habang nag-uusap kami, naramdaman ko ang bahagyang pag-asa. Parang may ilaw na sumilip sa madilim na sulok ng buhay namin. Ngunit sa gitna ng pag-asa, may isang lihim na unti-unting lumabas, isang lihim na maaaring magbago ng lahat ng aming mga plano. Aabangan ang susunod na kabanata. Isang gabi sa bayan ng Nagcarlan, habang ako'y nagluluto sa maliit naming kusina, suot ko ang kulay puting blusa na may simpleng disenyo at isang maong na palda na hanggang tuhod lang ang haba. May suot akong tsinelas na gawa sa goma, at ang aking buhok ay nakatali ng maluwag na may ilang hibla na bumabagsak sa gilid ng mukha ko. Halos amoy bawang at sibuyas ang hangin sa paligid, ngunit ramdam ko ang init ng puso ko na nag-aalab sa pagnanais na maayos ang buhay namin ni Junjun. Bigla akong nakatanggap ng tawag mula kay Liza, ang kaibigan ni Junjun na dati ko nang nakilala. Mahina ang boses niya, may halong kaba at lungkot. "Ate Mayumi, kailangan nating mag-usap," sabi niya. Nagtagpo kami sa isang maliit na kapehan sa tabi ng plaza. Suot ni Liza ang simpleng puting blusa at maong na palda, na medyo maiksi pero hindi labis na nakakaakit. May dalang maliit na bag na kulay itim at nakasabit sa balikat. "Anong nangyayari, Liza?" tanong ko, habang iniinom ang aking kape. "May mga taong sinusubukan si Junjun na dalhin sa mga hindi magagandang lugar," sabi niya ng may pag-aalala. "Hindi ko siya kayang tulungan ng mag-isa. Kailangan niya ng suporta." Napatingin ako sa kanya, "Bakit hindi mo sinabi ito sa akin noon pa?"
Natakot ako, ate. Natatakot siya. At natatakot din ako, sagot niya. Habang nag-uusap kami, unti-unti kong naramdaman ang bigat ng responsibilidad na sumasakop sa akin. Hindi lang basta anak ang aking inaalagaan, kundi isang taong nahaharap sa mga panganib na hindi ko inaasahan. Ngunit sa gitna ng lahat ng ito, may isang lihim na bumabalot sa dilim, isang lihim na maaaring sumira sa pamilya namin kung hindi namin ito haharapin ng sama-sama. Aabangan ang susunod na kabanata. Isang hapon sa bayan ng San Pablo, habang naglalakad ako sa tabi ng parke, suot ko ang isang kulay lavender na blouse na yari sa manipis na tela, na bahagyang sumasabay sa bawat galaw ko, at isang itim na palda na hanggang tuhod ang haba. May simpleng hikaw akong pilak at isang maliit na pulsera sa kanang pulso. Ang mga paa ko ay nakasuot ng tsinelas na gawa sa goma, na komportable kahit ilang oras akong maglakad. Habang naglalakad, naisip ko ang mga nangyari sa mga nakaraang linggo. Ang mga lihim, ang mga takot, at ang mga pangarap na unti-unting nagiging malabo. Nakaramdam ako ng pagod, ngunit hindi ako susuko. Pagdating ko sa bahay, nakita ko si Junjun na nakaupo sa sala, nakamaong na pantalon at simpleng puting t-shirt. Ngunit ang kanyang mga mata ay puno ng lungkot at pangamba. Lumapit ako sa kanya at hinawakan ang kanyang kamay. Anak, hindi mo kailangang harapin ito ng mag-isa, sabi ko ng may pag-ibig. Napangiti siya ng bahagya, Ma, gusto ko lang na maayos ang lahat. Gagawa tayo ng paraan. Hindi kita pababayaan, tugon ko. Ngunit sa likod ng aming pag-uusap, may isang anino na unti-unting lumalapit, isang lihim mula sa nakaraan ni Mang Ramon na maaaring magpabago ng lahat. Aabangan ang huling kabanata. Isang gabi, habang tahimik ang buong bahay namin sa San Pablo, nakaupo ako sa tabi ng bintana ng sala, suot ang aking pulang blusa na may maikling manggas at simpleng maong na palda na hanggang tuhod ang haba. Ang buhok ko ay maluwag na bumagsak sa balikat, at may simpleng kwintas na ginto na regalo ni Mang Ramon na palaging nakasabit sa leeg ko. Ang mga kamay ko ay nakalapag sa aking kandungan, nanginginig dahil sa bigat ng iniisip. Biglang tumunog ang telepono. Nilapitan ko ito ng may pag-aalinlangan at nakita ko ang pangalan ni Mang Tomas sa screen. Nilabas ko ang telepono at tinanggap ang tawag. Mayumi, kailangan nating mag-usap, seryosong sabi niya. May impormasyon akong natuklasan tungkol kay Mang Ramon, isang bagay na maaaring paliwanag sa mga nangyayari kay Junjun. Napatingin ako sa malayo, ang puso ko ay kumabog ng mabilis. Anong klaseng impormasyon, Tomas? Hindi ito basta-basta. May mga lihim siya na hindi mo alam, mga pinanghahawakan niya na maaaring dahilan kung bakit ang anak mo ay nagbago. Habang nakikinig ako sa mga salita niya, bumalik sa isip ko ang mga alaala namin ni Mang Ramon, ang mga ngiti, ang mga pangarap, at ang mga lihim na hindi niya kailanman sinabi.
Naramdaman ko ang isang malamig na hangin na dumaan sa katawan ko, at ang tanong na matagal ko nang tinatago ang unti-unting sumirit sa aking isipan, ano ba talaga ang sikreto ng aming pamilya? At hanggang saan ang kakayahan ko para protektahan ang anak ko laban sa mga aninong nagmumulto sa aming nakaraan? Tapos na ang kwento, ngunit ang lihim ay magsisimulang bumukas sa susunod na kabanata.